Taod-taod lang siya mga PO, inana man ginang tiguang.
Naman nagpanguda ka ninyo.
Gikudakan ti ka kay gwapa kaayo ka.
Ah. Kuda kaya kuda ko marami.
O, pero naa pa kay gatas. Naa pa kay gatas. Gihatagan ka lang namong pasalubong. Ha, ganahan kag biskwit?
Naman kay nagapagkudak man mo.
Ganahan kag biskwit?
Ha?
O biskwit o para nimo.
Salamat. Ang tao, ang taas kinabuhi mo liwat sa ako.
O tagaan pa kiti kag bugas. Ganahan kag bugas?
Ay sus.
Ay sus.
Sobra pa salamata.
Ay sus to alagi.
Pila na edad mo karon day?
Akong edad? O magwang lang kagamay sa ako.
Ha?
Magwang lang kagamay na ako. O dara dawatan na imong bugas.
Wa ka na mga anak.
Wala na. So actually ang init-init ng ano kasi sini.
Lima.
Ha?
Tama na lang lima naman.
O tama na ng lima bata. Mao.
Ano na ngo ay masundi ka pero nakatuwing.
O dugay na.
Ah, di na ka. Na ko ano mo matrita mo.
Oo, kay matambok magyud. Tambok magyud.
Salamat sa ne.
Oh, isa pa yan? Uy, isa pa yan. Kinahanglan na kay biskwit na kay makaon permi.
Oh, ino ang tao.
Ha? Maglain kag lungag? Dili, hindi talaga siya mag-ipon kuno.
Lagi dali dali man ani ko niya pagbuhat. Ugo ko buhat ani mo uli mo ko sa dali.
Oh, dili jud. So yun talaga ang ano ng mga tanda, mga kaberks, di talaga ano, di gid gusto mangipon.
Manghod mo na.
Oo. Di jud gusto mangipon kay muli ko siya dalipi kung wa siya buhati aning payag. Pero init kay tanan kay si
Kay gitawagan man ko narion ko kay naay mo palit sa balay na ko sa Dalipe. Ingon ko di ko baligan ang balay. Kung mamatay ko simba ko lang, bahala na mo magbaligya. Pero kung buhay pa ko ayaw.
O tama.
Nakangari ko dere kay nagtugod man sila pangarion ko kamay mo anak. Tinuod Tinuod man gid na gana.
Ayaw na palayo sa imong anak. Ayaw na palayo sa imong mga anak kay ang kanang pagpakaon sa imo,
Gitagaan ko kuan sa kalibo.
Pag-atiman sa imuha. Oo, di magpalayo ka, di ba wa ka tagay usa ka libo no. So meaning pinangga ka.
Di man ko Makangari kung di lang ko ki padar ag suwat sa nag-anak.
Nanay pangari sa kadali sa amo.
Actually si nanay, ano na talaga si nanay ulyanin.
Kay mahigara kung sa imong i-molestya.
Oh, sige nay ha, pagkaon nimo na ha.
Ay, oo, maaram na ko.
Oo, sige, sige nay, di na mi magdugay.
Inda Cyril, hapon naman nag-urula di kayo ito sa inda obra. Balik-balik lang ha.
Opo.
Daw duwa lang mo. Ini imo ning bata na.
O akong kamagwangan.
Ah. <laughs> May daraga na di ay.
O may daragang guwang.
Pila ka buok?
Duha ni sila.
Ah, duha pus babae.
Oo, anay, naapoy lalaki.
O na laki. Subang ni.
Oo. O subang ni siya.
Ah, biya, guwapa man.
Ay.
Guwapa, guwapa man gud.
Pumalakpak ang tainga ko eh.
Guwapa man gud ang mama. Ayaw lang ay pagminyo dahil sayo kay.
May advice si nanay.
Budlay kaayo minyo.
Ay, naku, Diyos ko, budlay gyud ay kay magminyo.
Budlay gid kayo.
Anong budlay manay?
Ay basta bay lagi ug ang balot na ay pangita.
Ako'y maulagi gyud eh.
Ang pangita ay pangita ka, may pangita Kana.
Kanindot gyud sa among oras karon kay gi-advisean gyud ni nanay.
Ako na ito, subuhi pa to ang akong bana na una. Wa ko'y trabaho, kapanahi lang ko.
Ama o.
Wa man ko maglisod. Karon naglisod naman ko na. Wala akong manabana para la la.
Sus, para la la. Usa para la la nay?
Inom.
Oh, abi na kong iro nga mula la.
Nya kadi ko inom eh. Pay, hindi ko gusto na ng sige inom. Tuwa siya sa delipi. Ako adi dire. Bahala ka lang magputlo ka.
Ah, mao gyud no.
Nya kadi naman ko ni Bonjing pauli yun.
Ayun na paguli kay maay naman nimong kahimtang diri.
Ayaw na lang pag-uli nga to, nay. Kay may trabaho ko, makaulang sa obra. Hatdang ka lang dito. Kuan, mudlayan ko. Himuan ta, hini, himuan ko dali na niyo.
May bahay siya.
Ako pa manggali
Ayan, may bahay niya.
Sa pawan di lolet sa sulod.
Kasi ang init, nay.
Init. Nalipay man si Bonjing ni ako.
Oo, malipay gyud ang anak.
Lain na anak.
Oo. Sige nay, alis na kami ha.
Ah, salamat ha.
O sige.
Balik-balik.
Opo, pag may grasya.
Subang. Ayaw isag ninyo.
Wala may nangasawa.
Pagkalisod man gid ning minyo na dahil.
Agoy, to anak yun lagi.
Baso gani ko.
Agoy to anak gid gid mag
Mag unta ko magminyo. Ako nang ginikanan.
Dagang guwang man ko, nay.
Mo'y nagkuan.
Dagang guwang ko.
Ha?
Dagang guwang.
Sino?
Ako.
Tiguang ka, eh, ulang po.
Dagang guwang ko.
Pila lang edad mo karon?
22.
Pila lang edad niya dahil?
25.
25? Oy.
Kadali ko banting ko nimo kabata pa.
Kiko Pangilinan.
Sana all.
Sana all.
Pumalakpak ang tainga.
Ni ay. <laughs>
Nakakatuwa kausap si nanay, mga kaberks.
May ko ito minyo, iban paniwa na.
Masayahin pa rin si nanay sa kanyang edad.
Minyo na. Mo lagi lagi noon mo ganyan.
O man ko'y uyab, Nay. Kay way naibog.
Ha?
Way naibog.
Way na ibog.
Oh.
Ah, naay na ibog, pero namatay lang ilang kaibog kay lakinon ka man. Nya makaingon man sila, ah, kana bakla. Di na manganak. Maara man to. Di lang ta sila mga sawa. Kasi ko ba ilang?
Yatay.
Hindi sila mga sawa kay.